Dapat maibigay sa mga taga-Sulu ang pitong district seats na sinasabing i-a-appoint ng Pangulo sakaling hindi na magbabago at matutuloy na ang seventy-three seats na pagbobotohan sa twenty twenty-five BARMM Parliamentary Election sa Oktubre. Ito ang sagot ni Bangsamoro Party o BAPA First Nominee, B T A Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema sa tanong kung ano ang kanilang paninindigan sa usapin. Narito ang buong pahayag ni BAPA First Nominee, B T A Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema.
Ang position ho ng M N L F dapat, yung seven seats na yun, when they attempted to reallocate, dapat binigay na ho yan sa mga island provinces. Hindi na ho dapat nilagay dito sa mainland. It should have been distributed in the island provinces, notwithstanding that there is a one hundred thousand population threshold. Unahin muna ibigay sa kanila. Ibigay yung maiwan, yun ho ang dapat nilagay sa, uh, Bangsamoro. Alam niyo ho, yung pitong seats na yun, dugo, pawis at buhay ang kapital nun. Hindi natin pwedeng agawin yun dahil karapatan yun ng mga taga-Sulu. Karapatan nila yun, dapat inalagaan. Marami hong Tausug. Maraming Tausug sa Basilan. Maraming Tausug sa Tawi-Tawi. Ibigay natin sa kanila yun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maraming Tausug sa, sa, sa Basilan, sa Sulu, sa Tawi-Tawi. So they deserve that. Yung maiwan doon, yun ho dapat ang inallocate dito sa, uh, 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 mainland Mindanao. And we hope na pag kami ho ay, uh, uh, nakaupo, sa sandaling hindi ma-implement ng, uh, sa sandaling hindi ma-implement ng, uh, COMELEC itong yung B A number seventy-seven, we will do our best na yung, uh, yung batas na yon ay aamyendahan at ibabalik sa island provinces kung ano man ang pwedeng makuha nila sa pitong, uh, uh, parliamentary seats na yon. Ibibigay muna natin sa kanila yung maiiwan.